Para sa ating headlines. Pagbabautismo ng Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Caloocan North, matagumpay na isinagawa sa lokal ng Bagong Silang nuwebe. Pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos sa Distrito ng Pampanga West, idinaos sa FLORIDABLANCA at dinaluhan ng maraming panauhin. At tanging pagtitipon sa Distrito ng Batangas North lalo nagpatatag sa pananampalataya ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo. Ang lahat ng yan dito sa Ibalita Ang Pagliligtas.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Felix Rodas. Bahagi ng patuloy na pakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap ng mga salita ng Panginoong Diyos, nagpapatuloy ang mga kapatid sa Distrito Marikina sa pagbabahagi ng tunay na pananampalataya sa isinagawang pamamahagi ng Pasugo God's Message Magazines, kabilang ang mga kapatid sa lokalang San Mateo sa mga aktibong nakiisa. Sa pangunguna ni kapatid na Jestoni Sanchez, destinado ng lokal, nagtungo ang mga kapatid sa iba't ibang barangay sa kanilang lugar upang mamahagi ng nasabing babasahin at ipaganyaya na rin ang pamamahayag ng mga salita ng Panginoong Diyos. Marami sa kanilang mga naimbitahan ay nagpaunlak na dumalo sa Evangelical Mission ng Iglesia ni Cristo. Kaugnay ng naunang balita, alamin naman natin sa report ni kapatid na Jeffrey Pascual ang mga detalye ng isinagawang Evangelical Mission sa Distrito Marikina.
Sinasampalatayanan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo rito sa distrito ng Marikina na tungkulin nila ang ipamahagi ang tunay na pananampalataya. Kaya sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission, masiglang nakipagkaisa ang mga kapatid sa bawat lokal.
Ito'y pagsunod ng Iglesia ni Cristo sa kalooban ng Panginoong Diyos na ang lahat ng tao ay magtamo ng kaligtasan sa paraang maunawaan ng tao ang katotohanan.
Sa pamamagitan ng live streaming, pinakinabangan ng mga panauhin ang mga aral ng Diyos na itinuro sa kanila. Atentibong nakinig ang mga dumalo sa isinagawang pagtuturo.
Yung mga inanyayahan din po namin, ah, excited po silang makapakinig. Da, ano, sila na po yung nagmamadali kasi sabi nila, ay ready na po kami ate, magbibihis po kami ng maayos. Ayun. Excited po kami makapakinig ng ah, salita mula sa Iglesia ni Cristo.
Ipinagpapasalamat ng mga kapatid sa distritong ito ang pagkakaloob muli sa kanila ng malaking tagumpay sa pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo. Maraming panauhin ang nakinabang sa isinagawang aktibidad.
Mula po sa distrito ng Marikina, ako po si kapatid na Jeffrey Pascual para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming panauhin din ang dumalo sa Evangelical Mission na idinaos sa FLORIDABLANCA, Pampanga. Ang damdaming nag-uudyok sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo upang ipaalam sa mas maraming tao ang mga aral na nakasulat sa Biblia ang siyang ibabahagi sa atin ni kapatid na Jimuel Orbasa the third.
Sa ginawang pamamahayag ng mga salita ng Panginoon Diyos sa FLORIDABLANCA Sports Center, dito namin nakilala si kapatid na Lisa, isang school teacher. Kasama niya ang kanyang mga estudyante na kanyang inanyayahan. Tinanong namin kung bakit niya sila isinama.
Sabi ko po, ah, eh, kung yung mga pag-aaral nyo nga, binibigyan nyo ng time, tsaka yung pagpapractice nyo ng sayaw. Eh what if naman, yung aral naman ng Diyos, konting oras lang naman yon, di nyo ba ako mapagbibigyan? Ay, hindi pala akong pagbibigyan nyo. Ang Diyos pala ang pagbibigyan ninyo, sabi ko po sa kanila.
Kung ipinagmamalasakit niyang turuan ng kanyang mga estudyante ng mga kaalaman para sa kanilang kinabukasan, higit na ninanais niya ay
Para mabigyan ko din po ng kasiyahan, kaluguran ng ating Panginoong Diyos. Sabi ko nga po sa kanila, hindi ko kayo pinipilit, basta kung ano man yung napakinggan ninyo, inaanyayahan ko kayong magsuri, pakinggan ninyo kung ano yung mga doktrina ninyo. Yung mga, then pagkatapos nun, i-compare ninyo yung religion ninyo, tsaka nyo timbangin.
tulad ng maraming nagsusuri sa Iglesia ni Cristo, kabilang din si kapatid na Lisa na dating di rin ganap na nalalaman ang mga katotohanang nakasulat sa Biblia.
Ang tagal ko na akong Katoliko, pero wala akong maintindihan. Lagi naman ako nagsisimba, pero wala akong maintindihan. Nung inanyayahan niya ako, sabi ko, parang ito na yung totoo, sabi ko.
Kaya ngayon, labis-labis ang kanyang pagpapasalamat sa Panginoon Diyos dahil sa kabutihan at pagmamahal sa kanilang sambahayan.
Kasi po nararamdaman ko naman yung biyayang binibigay niya sa amin. Kaya bilang may tungkulin po talagang binibigyan ko talaga ng makapagbunga.
Tulad ng maraming kapatid dito sa distrito ng Pampanga West, pinatunayan nilang muli na sinusunod nila ang kalooban ng Panginoon Diyos na tumulong sa gawaing pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Masaya po ang aking puso at nagagalak sapagkat ah, isa po ako ah, na, na nakapagbahagi ng ganitong pagkakataon na makapag-anyaya po ng isang kaibigan.
Eh, ito po ay aral na sa atin na tinanggap. Doktrina po ito sa atin na humanap ng mga taong magbabalik loob para makasama po sa kaligtasan.
Maraming nagiging alalahanin ng tao sa mundong ito, subalit may dapat bigyang pagpapahalaga. Yun ang ukol sa pagtatamo ng kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Yan ang binigyan diin sa pagtuturo ng dalisay na Ebanghelyo ni kapatid na Ronaldo Canlas, tagapangasiwa ng distrito.
Napakahalaga po na napakinggan ng ating mga minamahal na panauhin Ang mga salita po ng Diyos na sinasampalatayanan po nating mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na pawang nakasulat po sa Biblia upang magkaroon po sila ng ganap na pagkaunawa at pananampalataya upang matamo po nila ang pangakong kaligtasan.
Handa mga kapatid sa distritong ito na anuman ang ilulunsad ang pamamahala ng iglesia na mga aktibidad ay makikipagkaisa sila palagi.
Hindi po ako titigil na mag-aanyaya ng mga tao upang mailapit sa ating Panginoon Diyos. Ito po ay aking kasiyahan na mabigyan ng kaluguran ng ating Panginoon.
Patuloy po akong tutulong at susunod sa mga gawain, sa mga inaadkain ng pamamahala. Patuloy po akong maglilingkod sa Ama hanggang sa wakas ng buhay ko.
Siyempre po, nagpapasalamat po kami sa ating pamamahala kung saan uh, siya po ang nagturo at patuloy na gumagabay sa atin.
Sa pamamagitan po ng aming slogan na Pampanga West, mag-level up ka pa, ay lalo pong pinaigting ng ating mga kapatid sa aming distrito ang kanilang pakikipagkaisa, lalo na po sa larangan ng gawaing pagpapalaganap.
Dahil sa patuloy na pagtuturo ng kapatid na Eduardo V. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, na ang bawat kaanib ay madala sa kasakdalan sa paglilingkod sa Panginoon Diyos, kaya patuloy naman silang lumalago sa pananampalataya. Mula po dito sa FLORIDABLANCA, Pampanga, ako po ang kapatid na Jimuel Orbasi the third para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Kahit sa malalayong dako ay nagpapatuloy rin ang mga kapatid sa Distrito ng Batangas sa pagpapakilala sa maraming tao ng tungkol sa Iglesia ni Cristo. May balitang hatid si kapatid na Sanrio Tumali.
Pinagtibay ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na magkaroon ng lokal dito sa Lubang Island na sakop ng Occidental Mindoro noong nineteen ninety-five. Sa paglipas ng maraming taon, dumami ang mga kaanib sa iglesia sa lokal ng Lubang na sakop ng distrito ng Batangas. Bunga ito ng patuloy na pakikipagkaisa ng mga kapatid sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Dito po kasi sa lugar namin, mga debotong Katoliko po yung mga tao dito, kaya mahirap po silang anyayahan. So sa pamamagitan po ng pamamahagi ng polyeto, gusto ko rin po makatulong na uh, maibahagi po sa kanila yung aral na napapakinggan natin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Kaya, sa isinagawang pamamahayag ng mga salita ng Diyos sa dakong ito, lalong kasiglahan ang ipinakita ng mga kapatid.
Masaya po kasi po, first time ko po ito eh. Um, niyakag po ako ng aking kaibigan na sumama.
Para sa akin po kasi po, ito po yung daan upang marami po kaming maakay ng mga tao na hindi pa po namin kapa- kapananampalataya po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Masaya po ako kasi yung, yung kaibigan ko po na isama ko po sa pamamahayag, naka, napakinggan po niya yung aral na, tinutu- na tinuturo sa Biblia. At Para magkaroon din po silang idea about kung ano po ba yung tinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Ang kahalagahan po ng sinagawang pamamahayag sa aming lokal, uh, lokal ng Lubang, ay upang lalong dumami ang mga maglilingkod sa Panginoong Diyos, lalong dumami ang mga sasamba sa Panginoong Diyos, nang lahat ng ito ay sa kapurihan at kasiyahan ng ating dakilang Diyos. Ang mga kapatid sa lokal ng Lubang ay mababait. Sila ay palakaibigan, madaling lapitan ng mga nangangailangan, at sila ay pagpasakop sa pamamahala at masunurin sa mga aral ng ating Panginoon.
Sinabi pa ng mga kapatid sa dakong ito na mamamalagi silang kaisa ng namamahala sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya at lagi nilang gagawin ang mga bagay na nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoong Diyos. Mula po dito sa Lubang Occidental Mindoro, ako po si kapatid na Sanrio Tumalip para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Ibabalita naman ni kapatid na Jillian Posadas ang mga pangyayari sa Evangelical Mission na idinaos sa Maguindanao.
Kaisang mga kapatid dito sa distrito ng Maguindanao sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission, sinikap nilang maipag-anyaya ito sa mga kababayan nila na mga hindi pa kaanib ng iglesia. Isinagawa nila ang pag-iimbita nang mamahagi sila ng mga kopya ng Pasugo, God's Message Magazine at Polyeto. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, marami ang nagpaunlak at nakapakinig ng Bible-based na pagtuturo ng kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, Ministro ng Ebanghelyo at Christian Family Organization o C F O Coordinator via live streaming. Mula po rito sa Maguindanao, ako po si Jillian Posadas para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, lalong nagpatatag sa pananampalataya ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo ang tanging pagtitipon na isinagawa sa Distrito ng Valladolid, Negros Occidental. May report si kapatid na Carmela Alquiza.
Bahagi po ng pagunita sa ika-isang daang taon ng kaarawan ng kapatid na Eraño G. Manalo, nagsagawa po ng tanging pagtitipon ng lahat po ng mga nasa proseso ng pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo, kasama po na nagmamalasakit sa kanila dito po sa gusaling sambahan ng lokal ng Alyansa, Distrito ng Valladolid, Negros Occidental. Sa pangunguna ng tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Dennis Almasco, biyayang espiritual ang kanilang tinanggap na mula sa Panginoong Diyos.
Itinuro sa kanila sa pamamagitan ng Biblia ang kahalagahan ng pagiging kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Masaya ang mga kapatid na nagmamalasakit sa kanila dahil nakatulong sila ng pamamahala ng Iglesia sa lalong pinaigting na gawaing pagpapalaganap.
Ito po ay panata na po ng aking pamilya para po makatupad or makatugon sa panawagan po ng ating pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Maraming salamat po sa tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, na patuloy na gumagabay sa amin sa pagtupad ng banal na tungkulin. Nagpapasalamat rin po kami ng napakarami sa tagapag-ugnay ng Kapisanang Pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, na patuloy na pinangungunahan ang pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Sumasampalataya tayo na ang ganitong pagtitipon ay may malaking maitutulong upang sila'y makapagpatuloy hanggang sa maging ganap na kaanib sa Iglesia at maninindigan sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. Patuloy kaming makikipagkaisa sa pamamahalang inilagay niya sa Iglesia ukol po sa pinaigting na gawaing pagpapalaganap.
Mula po dito sa Alyansa Negros Occidental, ako po ang kapatid na Carmela Alquiza para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Kinasabikan din ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Batangas North ang pagdalo nila sa tanging pagtitipon. Si kapatid na Abigail Mojares ang magbabalita.
Dito sa gusaling sambahan ng lokal ng New Era, Distrito Eklesiastiko ng Batangas North, pinangasiwaan ni kapatid na Ramir Pabalate Senior, tagapangasiwa ng distrito, ang isang tanging pagtitipon ng mga nasa proseso ng pag-anib sa iglesia. Sa aktibidad na ito, tinanggap nila ang mga payo at aral ng Diyos mula sa Biblia. Muling ipinagunita sa kanila ang kahalagahan ng pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sinabi ng mga nasa proseso ng pag-anib ang kanilang pagpapasalamat sa Panginoong Diyos at sa pamamahala ng Iglesia na ito ay nakapagbigay inspirasyon sa kanila na kanilang magagamit upang mamalagi ang kanilang kasiglahan sa ginagawa nilang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Mula po rito sa New Era Lipa, ako po si kapatid na Abigail Mojares para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa pagkakataong ito, alamin po natin ang mga pangyayari sa pagbabautismo na isinagawa sa Distrito ng Caloocan North. Si kapatid na Eliza Matarlo sa report nito.
Itinuturo sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia, kabilang narito ang pakikipagkaisa sa gawaing pagpapalaganap. Bunga nito, maraming mga nagpapasyang umanib sa Iglesia ni Cristo dahil sa kanilang pagkaunawa sa mga kalooban ng Diyos. Katulad dito sa Distrito Eklesyastiko ng Caloocan North kung saan isinagawa ang banal na bautismo. Ginanap ito sa lokal ng Bagong Silang nuwebe na pinangasiwaan ni kapatid na Ariel Barzaga, tagapangasiwa ng distrito.
Lubos pong sinasampalatayanan ng mga kapatid ang kalooban po ng ating Panginoon Diyos na ang lahat ng tao ay makaunawa, malaman ang katotohanan at matawag sa loob po ng tunay na iglesia.
Tulad ng maraming mga bagong kaanib, kinasabikan ni na Arlene Natividad Hemongala at Zoren Ordonia ang araw na ito kung kailan naging kaanib sila sa sinasampalatayanan nilang tunay na iglesia.
Pero masayang-masaya po ako kasi ano na ako, Iglesia ni Cristo, maliligtas na ako.
Ah, masaya po dahil, ah, mas natutunan ko po yung, ah, tamang, ah, aral, mga doktrina sa loob ng iglesia. At mas lalo ko pa po siyang ini-eager na parinig din po sa iba.
Ikinagalak nila na dahil sa pananampalatayang tinaglay, nagkaroon ng pagbabago ang kanilang pamumuhay.
Ah, noon kasi palaging sinasabi ng nanay ko na ang iglesia daw, iglesia ni Manalo. Laging naririnig ko, may nagsabi na, ah, magbibigay kayo ng napakalaking ano dyan, ah, abuloy, ten percent. Yun yung sinasabi, yung mga naririnig ko na idea tungkol sa iglesia. Kaya nung may kaibigan, naging kaibigan ako na nag-invite sa akin dito, na usual tinatanggihan ko, sabi ko, alam mo, I'm about to lose my religion, kaya in perfect timing ka. First time ko nakikinig pa lang kay Ka-Art, ah, natutuwa ako sa kanya kasi kahit parang sarcasm yung ibabato mo sa kanya, pero babatuhin ka naman niya ng sagot galing sa Biblia. So, sobrang clear lahat ng doubts mo, maliliwanagan ka sa mga paliwanag niya.
Sobrang stricto po. Tapos yun nga po yung mga sinasabi, about nga po yung ten percent na ano, mostly po yun po yung naririnig ko. Di pa po ako ng miyembro, parang iba po yung point of view, pero ngayon po mas malinaw na po siya. Habang nga po, ah, nadodoktrinahan, natutunan, mas naiintindihan ko po siya. Lahat po ng tanong, ah, lahat po nasasagot ng Biblia. So mas na tumagos po siya sa akin, sa aking damdamin, sa puso.
Nais ng mga kapatid na mas maraming tao pa ang makinabang, makaunawa at sumampalataya sa mga tunay na aral ng Diyos na itinuturo sa iglesia. Kaya labis ang kanilang pagsusumikap na ipag-anyaya ito sa kanilang mga kababayan na hindi pa kaanib. Mula po rito sa Caloocan City, ako po si kapatid na Eliza Matarlo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas sais ng gabi at The Good News tuwing alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Felix Rodas at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.